Good morning! Weekend, weekday ride, Wednesday ngayon. So, tatagpuin ko na ng grupo ni na Attorney Friday, Crystal Joel, kasama yata si Carl saka si Joseph, sa may baba ng Sampaloc. At magbabagong tubig climb kami. Paakyat ng Tagaytay. Ako, first time ko siyang susubukan umahon ng bagong tubig. Kaya, let's go! Tanauan City. Tapos makipagbuno sa traffic sa JP Laurel. Kahapon, tapos ngayon, bagong tubig. Ano man.
Damay.
Ready ready na sa brusko.
Damay na naman.
Baga, lulusong lang. Morning. Morning.
Morning.
Morning. Morning. Going to Laurel. After mag-breakfast sa Cuetos. Malapit sa baba ng Sampaloc Line. Right turn na. Papuntang bagong tubig. Bike ba? Start na ng ahon, bagong tubig. Yeah. Budol si Carl.
Wala na ng pera.
Molinete.
Yung hinahanap ni Jeff eh. Uy, nakahanap siya. Oh. 51? Wire pa yan. Diori daw eh. Di battery na yan ah. Ano yan? XDR. Malapit na. Eh, inuna muna yung GRX. Yan. Golf 2 eh. Lumagpas tayo doon sa isang liko eh.
Kaliwa. Kakatayuan na. 9%.
Start ng pumick up ang gradient. 12 ngayon. Patag ng kaunti. Mahigit 1 kilometer na. Mula na sa baba. Another junction. May basketball court. Kaliwa. U-turn. Medyo patag na uli. 20+%. Rough road. Naiwan na. Kamote. Ahon uli. Yung last climb eh, 25%. Ingat uli.
Recovery mga spillway. Trash talk pa ni Lolo. Ako daw ang pinakabata. Ako pa naiwan. Parang elementarya ng bagong tubig. Gym ng bagong tubig. At tumatarik na ulit ang mga ahon. 24%. 25. 26. Whew. Recovery din ng konti. Ahon na uli. Mga 28. Lolo, malapit na! Current elevation is 585. Tagaytay is around 600. Malapit na nga. Sagad uli. Ahon. I think we're already on top. Whew. Success! Bagong tubig climb. Budol! So pumunta na lang kami sa Kape Agapita kay Boss Amot. Birthday kahapon.
Lusong ng Amadeo. Amadeo, Coffee Capital of the Philippines. Cafe Agapita. Lunchtime. Yep.
Sir.
Naghiwa-hiwalay na kami after kumain ng Agapita. Sila pabalik na ng Manila. Ako naman, pauwi ng Batangas. Mag-uupak ako din, Nuvali. Sana hindi ako ulanin. Lusong ng upak. Papuntang Nuvali. Nuvali na. Eh, subukan ko naman lumabas sa may Hornalan. Bayad doon sa may Miriam. Kaunting gravel. Palabas ng Hornalan. Gandang hapon po. Success. Hornalan. Ano pa rin? Budol pa. Palabas pa rin ng Suplang galing Hornalan. Gravel.